Paano kung ang pinakamalaking laban ni Canelo Álvarez ay hindi pa tapos, kundi nagsisimula pa lang? Ngunit bago yan, pahampas naman ang subscribe button at i-hit ang notification bell for more updates sa ating mga video. May balita, target na niya ang twenty twenty-six rematch kontra Terence Crawford para itama ang tinatawag niyang tactical na pagkatalo. Ayon sa Boxing News twenty-four, nakatutok na si Canelo sa Crawford rematch sa twenty twenty-six. Hindi lang ito pera o belt, ito ay para i-reclaim ang kanyang legasiya pagkatapos matalo via unanimous decision noong nakaraang Setyembre. Malinaw na gusto ni Canelo ang redemption. Ang laban noon ay parang chess match, hindi puro palakasan. Si Crawford ay laging gumagalaw, pumipili ng tamang oras para umatake, at kontrolado ang bawat ritmo. Si Canelo, na kilala sa pressure at cutting off the ring, nahirapan na gawin ang laban sa kanyang gusto. Sabi ng mga eksperto, alam ni Canelo kung saan siya nagkulang. Kailangan niya ng mas mahusay na footwork, mobility at mas dynamic na style. At ayon sa kanyang promoter na si Eddie Hearn, naniniwala na isang style tweak lang ay pwede nang makabigla kay Crawford sa rematch. Ngunit may hadlang, elbow surgery. Kamakailan lang itong naoperahan at ayon sa reports, babalik sa ring si Canelo sa mid twenty twenty-six. Mahalaga ang timing kung gusto niyang makuha ulit ang laban kay Crawford. Pero hindi niya tinuturing ang pagkatalo bilang kabiguan. Tinawag niya itong leksyon, bahagi ng kanyang legacy, hindi wakas. Pinuri niya si Crawford at handa ulit siyang mag-risk dahil mahalaga ang pagkakataong baguhin ang kanyang kwento. Sabi ni trainer Robert Garcia, kailangan ni Canelo maging gutom sa rematch. Forward pressure, walk-through shots at pilitin si Crawford na makipagpalitan. Pero hindi lahat sang-ayon. Sabi ng coach ni Crawford na si Bernie Davis, malinaw ang unang panalo ni Crawford at sa second fight pwede pang ma-knockout itong si Canelo. Kung mangyari man ang rematch, makikita natin ang mas matalino, mas mabilis at, at mas determinado na Canelo. Pero kailangan muna niyang mag-recover, mag-train at patunayan na nag-evolve na ang kanyang laruan. Isa lang ang sigurado, kung Canelo versus Crawford rematch ay mangyayari, hindi lang ito tungkol sa belt o pera, ito ay tungkol sa pride, unfinished business, at sa isa pang pinakamalaking legacy sa boxing. Ikaw, Ka-K O, sang-ayon ka ba na mag-rematch pa itong si Canelo at Crawford? I-comment mo yan at babasahin natin isa-isa.